Times three! Paldo, tol! three times fifteen K! Alright, mga idol, let's play Futebol Fever. And guys, dito tayo naglalaro sa P H Park. And uh, this game is brought to you by P G. Ayan, bagong-bagong laro ng P G, guys. So, kahapon, jumakpat tayo dito. Sana ngayon, jackpot ulit, mga idol. Let's go. Pusang gala. Jackpot agad. Unang spin. Jackpot agad! Let's go! Turboy natin yan insan. Next one. Nakapagbigay, oh. eight hundred naman. Hmm. That's forty. Yung pito, ang baba ng bigay, no? Nagpo-full screen to, guys. Minsan may multiplier pa. Hmm. Ang galang trophy na yun, ah. two hundred naman, two hundred. Let's go. Ganun lang, guys. Doble lang natin ang ating taya. Kada round. fifty spin kada round. Times five. Hmm, putang nga. Sayang yung mga multi na yun. Hmm? Very wrong timing. Umula ng multi tapos walang ano, walang paldo. Hmm? Mukhang nagbabalak mag ano, ah. Full screen trophy, ah. Hmm, diba? Ang kaya. Talo na. Ano man, four hundred, four hundred. Sayang yung mga tapon niyang multiplier, ano? Yan sana times ten mo, pre, oh. Hmm, putang gala. Trophy.
Hello? Very wrong timing talaga yung multiplier mo, pre. one thousand per spin, sige. Palag. Times three! Paldo, tol! three times fifteen K! Mega win! Isang gala. <laughs> Let's go. Papaldo pa yan, tol. Panalo na eh. Panalo pa, di ba? Full screen. Mas may multi. Nice! Pusang gala ka, pre! Muntik na mag full screen yon, tol. Hala, mega win. Pre, pwede na to. Pwede na to, tol. Sunod-sunod, uy. Uy, naging four seven. Pusang gala. Grabe talaga, guys. Dalawang beses na ako naglaro nito. Paldo na naman ngayon. Pre, ito kahit konti lang yung paldo natin ngayon. Okay na okay na yan, pre. Okay na okay na yan. Pusang gala, pag ganyan, nanalo na kayo. Medyo malaki na yung panalo na yan, tol. Batsi na, pre. Batsi na, huwag nyo na patakasin, boy. Okay? So, ayan guys, ganyan ang uh, Futebol Fever dito sa P G. Bagong-bagong laro yan. And uh, again, uh, this game is sugal, so walang sure win. Okay? So, basta pag bago, pag alam kong paldo, i-share ko sa inyo. Gamble responsibly tayo mga idol, twenty-one years old and above only. Alright? Let's go!